Alright guys, grabe, lumalakas na yung ulan. Grabe si Kristine. Brag Bagyong Kristine. Ah, uh, four o'clock na. four forty-eight ng hapon. Actually kanina mga four thirty ganyan. Sobrang lakas ng hangin. Ulan. So mabagal ang kilos ng bagyo ay. Kaya ano, kaya ng umaga hanggang ngayon nandito pa. No? Grabe, lakas. Yung bubong ng parking. My gosh. <clears throat> So, ito naman yung sa labas namin. My God. Yan. Grabe yung hangin din dito. Pero may bumabiyahe pa. Ayan, baha na sa amin, oh. Yan. Mga dumadaan pa. Hindi. Grabe yung hangin, no? Lakas. Din. Lakas din. Bagyong Kristine. My gosh. Alright, guys. Andito ako sa kusina namin. No. Nak, pailaw daw, nak. Ilawan mo. Yan. Malakas yung ano. <laughs> Malakas yung hangin, guys. Oh. Grabe.
Ang hina ng bagyo guys! Ang hina ng bagyo guys!
<laughs> Loko-loko. Nandito kami, nandito kami sa kusina namin. Ngayon yung pantalon ng aking uh, raincoat. <laughs> Nagwawagayway. Sobrang lakas. Minsan lumalakas ang hangin, titigil. Tapos ulan naman. Tapos hangin naman. No? Kaninang ano, umaga, ano lang to eh. Uh, ulan-ulan lang. Ngayon nag, ano, nagtama na siya ng hangin. Ay, Bagyong Kristine. So ingat tayo guys ha. Sa atin na mga kapamilya natin. Ingat kayo dyan lahat. So, uh, ingatan nyo mga Bata na ano, wag lumabas sa bahay. So, medyo mahirap ngayon. Binabaha na rin ang ano, uh, lugar na malapit sa amin, sa Kumadkad, may baha na rin. Lahat na. So, ingat guys! Boss!